May mga batang inabandona na ng mga magulang nila pero patuloy pa rin naghahanap ng pag-aaruga ng isang pamilya. Pumunta kami ng mga kaibigan ko sa isang ampunan at kakaiba yung pakiramdam sa paligid. Storytime! Nagpunta kami doon para magbigay ng mga donations. Sabi ng caretaker, mga 20 bata daw yung inaalagaan nila mula 3 months old hanggang 8 years old. Madami sa kanila ang iniwan na ng mga magulang. Yung ilan, e babalikan daw. Pero madami sa kanila, inabandona na. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh, follow nyo na ako. Ang dami namin nakilalang bata doon at isa na doon ay si Cheesy. 6 years old siya. Matangos ang ilong, bagsak ang buhok at wala ng isang mata. At ang lagi niyang tinatanong, kailan darating si Mama? Ang hindi alam ni Cheesy, hindi na babalik ang mama niya. Iniwan na siya, hindi na siya babalikan. Tinanong niya kami ulit, kailan darating si Mama? Tapos, hinawakan niya ng mahigpit yung kamay ng kaibigan ko, sabay tanong ulit, kailan darating si Mama? Hindi talaga namin masabi sa kanya na hindi na darating yung mama niya. Awang-awa kami kasi naghahanap talaga siya ng aruga ng isang ina. Kinausap ng kaibigan ko si Cheesy. Ang sabi niya, wala pa akong asawa, pero pwede mo akong tawaging Papa. At ihahanap kita ng bagong mama. Gusto na niyang ampunin si Cheesy. Kaya bago kami umalis, eh pumunta siya ng admin ng ampunan para tanungin kung pwede ba niyang ampunin si Cheesy. Sabi ng caretaker, naku, matagal na pong patay si Cheesy. Lumabas ng ampunan, tumatakbo. Hinahanap daw niya yung nanay niya. Tapos bigla siyang nasagasaan ng isang mabilis na sasakyan. Hindi raw siya nakita kasi masyadong maliit yung bata. Tapos meron daw humawak sa kamay ng kaibigan ko. Tapos biglang sabi, tara na, alis na tayo, Papa.